Hot topic and issue pag-usapan natin. Kalinawan ng isip ay tila nawawala. Yan ang mga pahayag na binitawan ni Representative Sandro Marcos matapos sabihin ni V P Sara ang pagbabanta na huhukayin niya ang labi ng yumaong diktador na si Ferdinand Marcos Junior at pagpugot ng ulo ng kanyang ama.
Ayon
Pa kay Representative Marcos, matagal na siyang nagtitimpi noon bilang respeto sa Vice Presidente. Pero ngayon, hindi anya niya hahayaan bilang isang anak na hukayin ang bangkay ng kanyang lolo at putulin ang ulo ng kanyang ama. Dagdag pa ni Sandro, wala anyang sinabing anumang masama ang kanyang ama laban sa Vice Presidente. Marcos ay pinayuhan pa siya nito upang wag maghayag ng pagkadismaya, pero mas pinili umano ni Sandro na magsalita upang maipakitang may limitasyon sa anumang buwelta ng mabigat na salita laban sa kanyang pamilya. Sinabi din niya bilang kinatawan ng Ilocos Norte, responsibilidad niyang sagutin ang anumang komentaryo ng pangalawang pangulo na hindi katanggap-tanggap sa kanya at sa kanyang kababayan. Sa huli, umaasa pa rin si Sandro na maayos ang mental health ni V P Sara at makahanap ito ng peace of mind sa gitna ng kinakaharap na mga issue. Yan ang mga hot topic and issue dito lamang sa Tambalang J K.